Ang kanyang kaluluwa ay ihahandog sa ating mahal na Panginoon. Siya na ang maghahari sa kanyang katawan, isipan at ang kaluluwa niya ay magiging tapat sa kanya magpakailanman.
Panginoon na lubos ng kapangyarihan, binibigay ko na sa iyo ang aking isipan, puso, at kaluluwa. Ikaw lang ang iibigin magpakailanman.
I lay my heart's desires to serve you, Lord, to use me as a vessel of your selfless love. Awaken your spirit in me, fill me with your grace, to bear love like yours, bring people back to your embrace.
In Jesus' name, para sa pagbasa sa salita ng Diyos.
Pagbasa mula sa Aklat ng Korinto. Makapagsalita man ako ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lang akong tansong tumutunog at pompem na kumakalas.
Sa pangalan ni Jesus! Satanas! Lumayas ka sa katawan nito! Satanas! Layuan mong babaeng ito! In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kat?
Patuloy kang manalangin.
I would say normal naman yung Christian life namin. Early age din yun, yung time na yun. Magkakasama kami sa Bible study, prayer meeting, yung typical na ginagawa ng Christians. And then, biglang may napossess na isa sa amin, sa simbahan pa mismo. Na pinaliwanag naman sa amin later on kung bakit ganun. Kasi minsan, may mga talagang nakatago sa loob-looban. Pagka matindi yung prayer, hindi natitiis.
Oh, kamusta ang pakiramdam matapos ang ginawa natin?
Parang may kakaibang energy ako nararamdaman eh.
Mas marami pang kababalaghan at kapangyarihan na maaaring mangyari sa'yo. Tandaan mo lang na maging tapat sa ating Panginoon.
Opo, sir.
Bibihira lang ang taong napipiling maging parte sa ating grupo. Kaya pag-usayan mo. Ano? Punta muna ako sa faculty.
Sige po.
Di ba?
Basta.
Uy, Chris, parang may kakaiba sa'yo ngayon ah.
Huh? Wala yun.
Hindi, parang meron nga talaga.
Hala, andyan na naman yung mga bully.
May nakikita ako, nakikita ako.
Na naman to.
Una na ako ah.
O, iiwan niyo ako?
Ay, may assignment pa ako eh.
Tama yung binubuo natin kanina.
Bye, Chris!
Papalag yata, may palag na ata oh. Ano ginagawa mo? Uy, ano ginagawa mo? Ginagawa ba? Uy, may dugo ka, pre. Ano?
Anong nangyari?
Pagtitripan ako dapat ng mga yun. Pero wala, ginamitan ko lang ng dasal.
Natututo ka na ngayon, ha. Pagpatuloy mo lang yan. Ayaw ng Panginoon natin na naaagrabyado ang mga katulad natin. Yan ang pagkakaiba ng ating Panginoon.